Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Naalala niyo po ba ang bugtong na may isang bayabas, pito ang butas? Kung ang sagot niyo po ay ulo o mukha, tama po kayo. Pero alam niyo po bang may ilan sa ating ipinanganak na 8 ang butas ng mukha at hindi 7? Opo, dahil may tinatawag na pre-auricular pit o isang maliit na butas sa itaas na bahagi po ng tenga, malapit sa sentido. Ito po ay extension ng sinuses sa loob ng tenga na hindi nagsara ang butas. At ayon po sa mga pag-aaral, isa sa bawat 12,500 bata ang ipinapanganak ng may pre-auricular pit na hindi naman nakakaapekto sa kanilang kalusugan. Pero maari po pala itong maimpeksyon at magdulot ng problema gaya ng naranasan ng panauhin natin ngayong umaga na si Reina.
Ako po si Karina Tanabe, I'm 20 years old, nakatira po sa Quezon City. Nagsimula po siya sumakit po yung ulo ko, then parang nangangamoy po sa tenga ko. So parang hinawakan ko po, then nahawakan ko po, nagkaroon po siya ng bukol. Siyempre, nagtataka po ako kung saan galing, kung paano po nangyari yun, eh wala naman po masyadong ginagawa. So, nag-suggest po sila na pa-doktor daw po ako. Sinabi po sa amin ng doktor na may sipon daw po ako sa may tenga na namuo. Then, sabi niya po is papa-opera daw po ako.
Pre-auricular cyst ang tawag po sa tumubong bukol sa tenga ni Reina na kung saan naipon ang sobrang sipon na hindi po lumalabas sa maliit na butas sa kanyang tenga. Operasyon ang paraan sa Western medicine para malinis at maisara ang butas. Paano gumaling ang bukol sa tenga ni Reina nang hindi nagpapaopera? Ibabahagi niya po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa ear infection at ear discharge ang ating pong papayuhan.
At sa Garden of E, magtitimpla po tayo ng masarap na juice mula sa alugbati o Malabar spinach. Ngayong umaga po ay makinig ng mabuti dahil mga problema sa tenga ang ating tutugunan at bibigyang lunas sa natural na paraan ng gamutan dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Doktora, ang anak ko po ay may infection sa tenga. Ano pong gamot sa discharge sa tenga?
Mga tanong tungkol sa impeksyon at discharge sa tenga ang sasagutin ni Dr. E at isang masarap at masustansyang juice mula sa bunga ng alugbati ang tampok sa Garden of E sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products, gaya ng Bitoon Oil, ng Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng mga Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad po ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing. Huwag pong magpaloko sa mga produktong walang pahintulot na gumagamit ng Healing Galing logo at video. Gamitin ang galing para tama ang healing. Kilatising mabuti ang produktong binibili. Bumili lamang ng original na Healing Galing product sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Huwag pong magpaloko.
Healing
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E. 2 in 1 po ang tampok nating healing halaman ngayon dahil bukod sa pampalusog na ay pampaganda pa. Ang alugbati po o Malabar spinach ay isa sa mga pinakamasustansyang gulay na meron po tayo. Bukod sa mayaman ito sa iron, nagtataglay din po ito ng calcium, vitamin A, may magnesium, protina at collagen. Pero alam niyo po ba na bukod sa dahon at tangkay ng alugbati na kinakain natin, ang berries na bunga ng alugbati ay may pakinabang din. Maari pong i-consume ng hilaw o luto ang berries ng alugbati at ito ay magandang source ng potassium para sa katawan. Nagpapababa din po ito ng blood sugar at bad cholesterol levels dahil sa taglay nitong mataas na fiber. At ang katas nito ay nagbibigay po ng matingkad na pulang kulay, kaya maganda siyang gamiting dye o colorant o pangkulay. Kaya nga po, nandito, nakapag-harvest po ako ng maraming buto ng ating alugbati. Inubos ko po sa garden at gagawa tayo ng juice galing sa ating berries at tingnan natin kung gaano kapula ang ipoproduce nito. Meron po tayong presser dito at ayan, ilalagay natin siya. Alright, subukan po natin na gumawa ng ating lipstick juice. Ayan, mapula na. Kumakatas na po ang ating juice. Marami pong iba't ibang klase ng presser. Ito, pangkape po itong gamit ko eh. <laughs> Kaya, ayan, kinakaya naman siya, no? At ngayon, tingnan natin ang ating juice na nagawa. Ang lasa ng ating alugbati berries ay matabang kapag tinikman siya. Pero pag juice na, alamin natin kung ano ang lasa niya, no? Matabang na medyo maasim po eh. Kaya pwede niyong lagyan ng honey. Kapag kayo po ay gagamit ng juice, no, mula sa ating alugbati berries, meron pong pwedeng sweetener na idagdag para masarap ang ating iinuming juice.
Ayan. Pwede rin pong ibang sweetener, no, na ilagay ninyo para lang mas may lasa ang ating alugbati lipstick juice. Ayan. Mas lamang na po yung tamis nung nilagyan natin ng honey kasi kanina mas lasa ko yung asim eh dahil sa pinagsama-samang berries. Pero kung paisa-isa lang po ng alugbati berries natin, ano, parang matabang lang siya, no? O gusto niyo pong subukan kung marami kayong mga bunga ng ating alugbati plant. Hanggang sa susunod na healing halaman mula sa Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, dalawang tanong ang atin pong sasagutin. Ang una ay galing kay Andrew Jaime. Sabi niya, "Doktora, ang anak ko po ay may infection sa tenga. Ano po kaya ang pwedeng inumin na Healing Galing supplement?" Isunod natin ang tanong ni Daisy Jimena. Sabi niya, "Hello po, ano pong gamot sa discharge sa tenga? Matagal na po ito. Salamat po." Sabay kong sasagutin ang mga katanungan nyo ha, Andrew at Daisy, kasi iisang kondisyon lang ito, no? Kapag ka nagkaroon ng infection sa tenga, ay normal na lumalabas yung fluid na yon sa otitis media cases na katulad ng itinatanong ninyo. Maaring may kasamang pamamaga, no? Kasama yung inflammation doon sa infection. Ang ating gamutan ay sasabayan natin ng hydrating diet, no? Lahat ng masasabaw na pagkain na hanggat maaari ay asin lamang ang pampalasa kung gustong medyo maalat, lalo na sa preparation ng ulam. At kung gusto naman ng tamis, ang advisable ay honey, raw honey ang pampalasa natin. Alisin muna natin yung mga nilutong asukal katulad ng puting asukal, brown sugar, muscovado, molasses, dahil magdadagdag ng init ito sa system ng pasyente. Iha-hydrate natin para magbigay ng cooling effect sa system kasabay ng paghupa ng infection at ng inflammation sa affected area. Tapos, may warm water intake on a regular basis, mas madami, mas maganda, masasabaw na pagkain na wala ring anghang, no? At asin lang ang pampalasa at yung honey nga ang pampatamis natin. Ang makakatas na prutas ay makakatulong din at ang matubig na gulay kasabay ng mga soupy meals ay malaking tulong sa paggaling ng pasyente. At kaya palagi natin pinapainom ng tig 10 Serpentina tablets after meals 3 times a day. Yan ang magtatanggal ng infection at inflammation hanggang sa tuluyan ng mawala yung lumalabas na fluid doon. Pero sasabayan ng stimulation ng Healing Galing Oil. Naka-victory sign ang daliri, yung point finger at saka yung middle finger, habang may Healing Galing Oil naman sa gilid ng tenga. Itong bahagi ng may patilya ang isi-stimulate natin ng Healing Galing Oil at yung likod ng tenga na bahagi ng ulo. So sabay yon na sinistimulate ng Healing Galing Oil, tapos sinasuction, sabay din yon kahit isang bahagi lamang ng tenga ang affected, Andrew at Daisy, sabay, no? Pareho, I mean, kung hindi mo kayang pagsabayan, tapos sinasuction yon. Kung merong nararamdaman ang pasyente na kirot or pananakit doon sa affected area, lalo at may pamamagang kasama, malaking tulong para matanggal yung pananakit ang ating herbal vitamins B1, B6, B12. Yan ang kapalit po natin sa ordinary pain reliever para sigurado tayo na nare-repair ang mga ugat, lalo na ang ugat na pandama. Iniiwasan po natin as much as possible ang mga pain reliever na nakakadamage sa internal organs. Maraming salamat, Andrew at Daisy, sa inyong pong katanungan. Sana'y makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora. Narito ang karagdagang tips mula kay Dr. E sa tamang paglilinis ng tenga.
Ang best time para magtanggal ng earwax ay pagkatapos maligo kasi malambot yung earwax natin. Kumuha lamang ng manipis na tissue o malambot na cloth, no, or bulak at lilinisin lamang, o yung pinky finger pwedeng gamitin para malinis ang palibot ng tenga. Ngayon, mga once or twice a week, yung gagamitan natin ng cotton buds, no? Pagkatapos pa rin maligo yon. At dapat sana pag nililinis natin ang tenga, ay hindi natin sinusudsod, ang tawag ko doon, doon sa gilid ng tenga. Dapat pabilog ang paghagod ng ikot ng cotton buds na malinis at hindi yung parang papasok na lalong pumapasok yung tutuli sa loob. Gayunpaman, may mga instances kasi na tumigas na nga, no, yung tutuli at minsan, ayun, ginagawa ng paraan ng doktor yan, may mga espesyalista para dyan. Pero sa Healing Galing Way na pagtatanggal natin ng mga namuong earwax sa tenga, na tuyo, tumigas, yan po ay pinapatakan lamang natin ng Healing Galing Oil, lalo na sa gabi bago matulog, no? Kung ang tao naman po na may problema sa earwax ay nasa bahay lang, buong araw, pwedeng 3 times a day na papatakan lamang ng Healing Galing Oil at imamassage ang tenga sa pamagitan po ng Paghatak dito pababa, papunta sa likod, pataas, paulit-ulit po na pagmamassage sa tenga para lumuwag po yung pagkakakapit ng tutuli, no, o yung earwax habang nandoon yung Healing Galing Oil. Pwede rin pong isuction, no? Ididiin po ang palad sa tigkabilang tenga at saka po i-release ng ganyan. At hindi na po gagalawin maliban doon sa mga binanggit ko. Isang umaga pagkagising po ng pasyente, nandoon at nakahimlay sa unan ang mga buo-buong earwax. Ganyan po ang report sa amin ng mga pasyenteng nagkakaproblema ng ganyan. So subukan niyo po.
Opo, bali po 1 week po ako nagkasakit po na sakit po ng ulo, gano'n po. After po nun parang nga pong may nangangamoy po sa left na tenga ko. Bali dun na po, pina-check po namin, parang may bukol na nga po dito sa gilid. Tapos dun po tinignan po ng doktor na ipa-surgery na lang po kasi parang may sipon nga daw po na nabuo.
Paano gumaling ang bukol sa tenga ni Reina nang hindi siya nagpapaopera? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing!
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway, near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar.
Healing.
Mahalagang maingatan ang kalusugan ng tenga para maprotektahan ang ating pandinig. Narito ang ilang paraan kung paano aalagaan ang loob at labas ng tenga. Una, linisan ang tenga sa tamang paraan. Tandaan na ang earwax ay natural na proteksyon ng tenga mula sa germs. Kung marami nang naipong earwax sa loob ng tenga, pumunta sa ENT doctor para ipatanggal ito. Pinapaalala din ng mga eksperto na hindi ligtas ang paggamit ng matulis na bagay tulad ng cotton buds o hairpin para sundutin ang loob ng tenga dahil maaari nitong masugatan o magasgas ang ear canal o madamage ang eardrum. Mas mabuting gumamit ng malambot na tuwalya o tissue para tuyuin lamang ang bukana ng butas ng tenga. Pangalawa, siguruhing malinis din ang anumang gamit na idinidikit o inilalagay sa tenga. Kung may ear piercing, regular na linisin din ito at ang mga isinusuot na hikaw gamit ang rubbing alcohol. Panatilihin ding malinis ang mga sombrero, tuwalya, kumot, unan at iba pa dahil maaari itong magdulot ng impeksyon sa tenga kung marumi. Pangatlo, huwag magtagal sa mga lugar na may malakas na tunog. Magsuot ng earplugs kung maingay. Kung gagamit naman ng earphones, iset ang volume sa katamtamang lakas lamang at maglaan ng mga sandali para ipahinga ang tenga. At pang-apat, kumain ng mga pagkaing masustansya at uminom ng maraming tubig para manatiling malusog ang mga ugat ng tenga at palaging klaro ang pandinig. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Patuloy po tayo sa usapang tenga dahil isang magandang reyna na <laughs> tinubuan po ng problema sa tenga nga ang ating kakausapin ngayon. Walang iba kundi si Kareyna Reina Watanabe. Yan po ang kanyang buong pangalan. Happy Healing Morning, Reina.
Happy healing morning din po, Doc.
Oy, para namang walang nangyari sa tenga mo.
<laughs>
Sinisilip ko. Malinis na, makinis na.
Siyempre po.
Saan ba yung bahagi na affected nung nagka-problema ang tenga?
Kaliwa po.
Diyan.
Opo.
Paano nagsimula? Kasi parang hindi ka aware na nasa tenga ang problema eh. Buong ulo ka mo ang sumasakit.
Opo, bali po 1 week po ako nagkasakit po na sakit po ng ulo, gano'n po. After po nun parang nga pong may nangangamoy po sa left na tenga ko. Doon na po nagsimula.
Ah, akala mo ordinaryong lagnat lang.
Opo, sakit ng ulo, gano'n lang po.
Tapos hindi ka nakakapasok sa school that time.
Hindi po. Opo.
Hanggang sa nag-decide si mother na ipa-check up ka na.
Ipa-check up po. Opo.
Okay. Anong nakita sa ospital?
Bali, dun na po, pina-check po namin, parang may bukol na nga po dito sa gilid. Tapos, dun po, tinignan po ng doktor na ipa-surgery na lang po kasi parang may sipon nga daw po na nabuo.
Ayun. Kaya pala may naaamoy ka, sabi mo.
Opo.
So, ang ibig sabihin, Reina, sa ganda ng ilong mo na yan, ay nagre-routing ang sipon. Kaya dito pumunta diretso sa tenga, no?
Opo.
Kung sisilipin po kasi natin, yung tenga ni Reina ay meron pong butas, no? At yun ay tinatawag na preauricular pit. Tingnan niyo po ang tenga niyo kung may ekstrang butas dyan. Pwede rin po kasi magkaroon ng extra butas sa tigkabilang <laughs> gilid ng ibabaw ng underarm, pero hindi po yun preauricular pit. Yun po ay extension naman ng breast, no? So wala kang ganon dito lang sa tenga.
Wala. Opo, yan lang po.
Okay. So kaya po sa halip na ang sipon ay lumabas sa mismong ilong ni Reina, ay dito na ipon, no? Kaya nag-ipon ng parang bukol na namuo doon, sabi ni Doc.
Nagkaroon. Bukol. Opo.
May nangangamoy pero wala namang lumalabas sa tenga.
Wala po.
So merong nakabara doon. So ang recommendation ni Doc ay surgery.
Opo.
O anong reaction mo? Naku, ang iyong makinis na kutis ay <laughs> masusugatan.
Ayun nga po, baka ma-infection din po yung sa head ko, sa utak ko po, baka maiba po. Kaya
Kaya nag-usap kayo ni mother.
na pa-Healing Galing na lang po.
Pero si mother mo ay hindi pa naging pasyente ng Healing Galing.
Hindi pa po.
Paano nyo nakilala ang Healing Galing?
Napanood niya po sa...
Ah, noon pa.
Opo.
Oo, at naaalala niya ngayong nasa Channel 7 na tuloy-tuloy pa rin siya nanonood dito.
Opo, nanonood pa rin po.
Okay. Kailan ba nag-manifest yung bukol? Nung nagpa-check up ka o nung nagagamutan na tayo? Paano ba umusli yung bukol na yun?
Yung after po ng nagpa-check up po kami, dun nagsimula na, after po ng gamutan na binigay po sa amin doktor, then dun
Ah, may binigay sa'yo na orals ba? Iniinom?
iniinom po, para sa pain lang po. After po ng gamutan, opo.
Pain reliever lang. Okay.
Then dun na po, nagsimula po na, nung ininom po namin yung gamot ng Healing Galing, dun din po siyang umusbong din po.
Ah, nahinog. Parang nahinog siya.
Opo.
So, ang binigay sa'yo ni Doc ay pain reliever lang. Kasi ang recommendation nga niya ay surgery.
Opo. Surgery, opo.
So, hihintayin ka, babalik ka pag nawala na yung pain para maoperahan na lang.
Opo.
So, hindi nyo ginawa ni mother. Sa halip ay pumunta kayo sa Healing Galing. Saang outlet yan?
Sa Malolos po. Malolos, Bulacan.
Ah, okay. Nung dati po ay may outlet pa tayo sa Healing Galing, Malolos, Bulacan. Pero ngayon, ang suki na ni Reina ay ang Quezon Avenue outlet natin <laughs> dito sa Quezon City.
Anyway, ang ginawa po ni Reina ay gentle massage ng Healing Galing Oil. O si mother ang gumagawa nun?
Yes. Ako po, ako.
Ikaw na. O, big girl na siya.
Opo.
Nag-aaral pa po hanggang ngayon si Reina, no? So, gentle massage ng Healing Galing Oil, how many times a day?
3 times a day po.
Sinusundan mo ba ng pag-inom ng herbal cleansing tea? O hindi na?
Hindi po.
Dire-diretso lang, massage ng massage, pero 10 tablets ng Serpentina.
Opo, yes po.
Ayun, after meals, 3 times a day. At saka yung kirot-kirot ay B1, B6, B12.
Yes. Tama po.
Tig 100 milligrams din ba? 10 tablets din?
Yes po, yun din po binigay sa akin.
Ayan. Yung tamang dose po yung sinasabi ni Reina kasi pagka sa Healing Galing po, mahina ang herbal, tinataas natin ang dose para maramdaman ng pasyente na gumagaling, no, yung condition. Pero yung masakit, yung discomfort na naramdaman mo na hindi nagpapatulog sa'yo, syempre, no, mga ang sakit sa ulo, nadagdagan pa ng puyat, di ba?
Opo.
Kailan nawala yon or unti-unting nawala sa panahon ng gamutan natin dito sa Healing Galing?
Unti-unti po siyang nawala po, tas nagkapeklat. Doon na po nalaman namin na nawala na po siya, ganun.
Hindi siya pumutok.
Hindi po siya pumutok.
Lumaki siya habang nagmamassage ka. Ang ine-expect ko kasi puputok, pero hindi, nag-subside.
Hindi po. Opo.
Tapos tuloy-tuloy ka lang sa gentle massage ng Healing Galing Oil hanggang sa nagpeklat na.
Tuloy. Hanggang. Opo. Opo, nagpeklat na po.
Ayun, nagbalat ba yung skin?
Nagbalat po siya dito.
Parang blister pala, no? Na sabi nga ng doktor mo ay namuong sipon na hindi nakalabas.
Opo, yun po sabi.
Kung kukumputin mo yung araw na nagtiyaga ka ng gentle massage ng Healing Galing Oil 3 times a day, uminom ka ng tig 100 milligrams ng herbal vitamins B1, B6, B12, tig sa 10 din ng Serpentina tablet, di ba?
Opo.
After meals, 3 times a day. Yung tiyaga mo na yun, binilang mo ba ilang araw bago ka talagang kumpletong, ayan, maganda na ulit ang mukha?
Less than a month po.
Less than a month.
Opo.
At balita ko, nagbiyahe pa kayo ng daddy mo papuntang Japan, nakarating ng Japan ang bukol. Pero, nakabalik pa ba ng Pilipinas yung bukol na yan o iniwan mo na sa Japan?
Nawala na po siya dun.
Nawala na siya doon.
Opo, naiwan na po siya.
Ayun, kasi Japanese nga po ang daddy ni Reina Watanabe, di ba? So nakita ni daddy ang gamutan natin. Okay naman sa kanya?
Okay naman po. Kasi po, gumaling nga daw po agad. Less than a month po. Ganon.
Oo, natuwa naman siya.
Opo.
May natutunan ka bang lesson dito sa experience mo na ito?
Meron din naman po. Siyempre, kailangan po natin, i-check natin palagi po yung sarili natin, yung kalusugan po natin. Yun po.
Na-take for granted mo ba? Hindi mo kasi na-inspection ang sarili mo, eh, no? Kala mo yung ulo lang ang sumasakit. Yung pala nasa tenga, diba?
Opo.
Kailangan po pala, ayan, Payo sa atin ni Reina na matalas dapat tayo sa pakiramdaman kung nasaan ba talaga, no, ang pinagmumulan ng karamdaman.
Yes po.
Sa pamilya po nila ay si Reina pa lang ang nakasumpong ng Healing Galing ng gamutan, naka-experience ng Healing Galing gamutan. Kasi ang mother niya ay nanonood lang.
Opo.
Si Daddy ba nanonood din sa atin?
Hindi po.
Hindi niya tayo maiintindihan eh. Wakaranay.
<laughs> Wakaranay desu.
<laughs> Wakaranay.
<laughs>
<laughs> Okay, maraming salamat, Reina, ha?
Thank you po.
At sana'y lagi kang maganda at good luck sa pag-aaral mo hanggang makatapos ka.
Thank you po.
All right. Mga kapuso, kadalasan po ang tenga ay hindi natin masyadong nabibigyan pansin dahil nasa gilid ito ng ating muka at madalas ay natatakpan po ng buhok. Pero wag po natin kalimutan ang mga butas ng bayabas. Remember, sabi nga po sa bugtong, at i-check din po natin, no, regularly para maagapan ang anumang kondisyon. At kung may pahabol pa po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa mga problema sa tenga at iba pa sa atin pong e-Konsulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po.
Pagtaas ng creatinine ni Mike, saan kaya nanggaling at paano gumaling? Panoorin sa Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.